Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end, 'cause you've been a good friend.
Yon, yon. Good morning mga kaoblaks. Luluto tayo ngayon. Ayan. Oh my God! Breakfast at saka lunch ni Idan, you know. Kaya mo mga kaoblaks, may pasok na ngayon si Idan. Kaya bullshit na bullshit. Pero ngayon lang naman ang pasok niya. Bukas, wala na siyang pasok kasi holiday bukas. Yan, kaoblaks. Mantika. Hindi ko alam kung anong luto to. Basta pwede na to. As usual, bawang, mga kaoblaks. So mga kaoblaks, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga kaoblaks. Support my F B page, Ed M H A R T V, para lalo tayong sipagin sa paggawa ng mga content mga kaoblaks. Ayan. Ang aking mga niluluto mga kaoblaks ay hindi naman mga special. Mga lutong bahay lang mga kaoblaks. Ayan. Mga shoutout pala sa mga tropa ko dyan na dating mga O F W, especially sa South Korea and then sa Bicol. Wikis Game Farm, shoutout. Ayan mga kaoblaks. Gisa-gisa as usual. Ilagay na natin tong mga kaoblaks na mamoy. Yung isa na yan mga kaoblaks, tira yan kagabi. Inalo ko na, sayang din naman, di ba? Hindi ko alam kung anong luto to, basta igigisa ko lang at lalagyan ko ng ketchup at saka hotdog. At saka carrots mga kaoblaks. Try nyo to mga kaoblaks. Hindi ko alam kung anong tawag sa menu na to mga kaoblaks. Yan. Para may baon si Idan mga kaoblaks. At kasama na rin dito ang breakfast. Hard na hard. <laughs> Ayan.
Good morning, good morning, good morning! Yun! Mapapawaw ka na naman sa sarap dito. Mukhang aga-aga, kakain na naman ako ng marami ah. Okay, punas-punas while nagluluto kasi maraming tilapsik ng mantika. Yo, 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 yo. Yeah! Yan, mga kaoblak. So, dapat nilalagyan natin ng sangkap na to para lumasa na. Paminta. Mas masarap yung maraming paminta. Takpan natin mga kaoblak para maluto yung baboy. Alam nyo naman, di ba nababalita ngayon may, may mga sakit daw ang baboy, kaya medyo ano natin ng konti, lutuin natin. Di ba? Mas maganda yung ano, mas maganda yung video ng cellphone ko lang kaysa nung bumili kasi ako ng GoPro. Para daw satisfied. The feeling so strong. So mga ka-Oblaks, isip nga kayo kung ano magandang content. Kasi iniisip ko mag-iba tayo ng content kung hindi puro na lang luto. O maghubad na lang ako. <laughs> Oh yeah!
Yan mga kaoblak. Inadobo na natin. Parang adobo ah. Lagyan natin ng talong. Ay, talong. Hotdog. At saka kaoblaks, ketchup. Di mawawala ang ketchup. Yan ang nagpapasarap ang ketchup. Yan mga kaoblak. Hinaan natin apoy, baka masunog. Yan. Kombinasyon na yan mga kaoblak. At lalagyan natin ng konting suka para mag-combine yung lasa. Hahay! Lakas natin ang apoy. Konting tubig mga kaoblaks para di naman dry na dry. Ayan. At lagay natin mga kaoblaks yung carrots. Ayan na. Oh my God!
Mm. My God, sarap-sarap. Mga kaoblaks. Mm. Napakasimpleng luto mga kaoblaks. Hindi na kailangan pag-isipan sa mga taong walang isip na katulad ko. Oh yeah! Ayan na mga kaoblaks. Maya-maya patayin na natin to. At pwede na to mga kaoblaks. Ayan. Mukhang wraps na naman ah. Ayos! Yan ang mga kaoblaks oh. Oy, yummy yummy. Parang ako. <laughs> Yan oh. Blacks, pwede na to. Wala nang sabaw. At gigisingin ko na yung anak ko. So, paano mga kaoblaks? Nga dito na lang ang aking munting vlog mga kaoblaks na ngayong umaga. So, ingat po tayo and God bless you. Bye-bye! Love you and ingat. Mama, chop chop. Patayin na natin mga kaoblaks. Ayun. Nice. Mukhang masarap.